Annyeong! Hello! For tomorrow, mag-try ako magluto mga wow ng squash pancake. <laughs> Hindi ko na siya i-slice mga wow. Pakuluan ko lang siya dito. Hmm. Ano ba instruction nito mga wow? Hmm. Sinisikmura ako mga wow. Masama yung ano ko. Masama yung pakiramdam ko. So, try natin tong ano, oatmeal. Mag-oatmeal ako mga wow. Yummy. Bukal na siya. Try natin kung humuko. Oops. Mamaya ko na siya i-smash mga wow. So, ayan. Set aside muna natin kasi mamaya pa ako magluluto. I'm crying mga wow. Grabe ang hangin sa mata.
Ilalagay ko na mga wow yung mga seasonings natin. Tansya-tansya lang mga wow. Sa inyo, pag magluto kayo, depende na sa inyong panlasa mga wow. So, experiment lang to sa akin. Sana maging success. <laughs> Look, experiment tayo. Parang, alam nyo na. This is again the ano, roasted sesame seeds. <laughs> This drink mga wow, Acai Berry Regency. This lunch mga wow, diba so healthy. <laughs> So healthy. Thank you Lord. Ngaon mga wow, so yummy. Ito yung kalabasa mga wow. <laughs> Mm, yummy. Ang sarap mga wow, parang may milk.
Pag pinaghirapan mo mga wow, lahat masarap ang resulta. <laughs> The outcome is good. Though it's, it's not perfect mga wow, pero masaya ka sa mga bagay na pinaghirapan mo. Ganun yun. Kaya hindi lang tayo basta-basta lagi lang humingi. Dapat kumilos rin tayo mga wow dahil masarap namnamin ang isang bagay na nakuha mo dahil sa pinaghirapan mo. <laughs> So ako, kain na ng kain dyan. Pero marami akong iniisip <laughs> mga wow. <laughs> Hindi ko lang masabi. <laughs> Anyway, busog-lusog ang inyong WowDyna dahil nasasarapan sa luto. Yan. So next time gagawa naman tayo. Same ingredients pa rin mga wow. Every minute, the cloud change its color. Good morning, everyone! Yan ang ating breakfast mga wow. Sotanghon saka coffee. Let's eat! Gutom na kasi mag eight o'clock na mga wow. Sarap to pag may ano, onion leaves mga wow. Kaso wala na. Inano ko na kahapon. <laughs> Yung onion ko, kinalbo ko na kahapon mga wow. <laughs> Hinalo ko sa luto ko. Hindi na nga ako kumakain ng rice sa morning mga, mga wow. Pero dami namang carbo nitong sotanghon. <laughs> Nalasahan ko yung ano mga wow. Atsal.
Nag-breakfast na kayo? <laughs> Anong breakfast niyo mga wow? Masarap humigop ng sabaw ng isda mga wow, yung tinula. Namiss ko na. Ang mahal kasi ng isda mga wow. sixty-five na yung ano, isang hiwa. Hanggang hapunan na to mga wow na ano, iulam ko. Ayoko sana mag ano mga wow, magisa kasi oil, oil na naman tayo. Kaso lang, parang ito ang magandang luto ngayon. Nakagisa na ano, lugbati and squash yung tira ko. Di bali nag-alaw, naglaswa naman tayo nung nakaraan. Magulay tayo mga wow. Yan lang. Kasi maasim siya mga wow. Siguro sa sardinas to.
Oh, lalang, bango. Sarap ng sardinas at saka alugbati na ginisa. Yan, with kalabasa. So yummy. Kainan na. With squash and spinach. So, sa man sa Anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Amen. Thank you, Lord. Mga unta, mga wow. Mm. Sarap. Ah, bigla ako mga wow, sobrang init. <laughs> Maanghang na mainit. <laughs> Sarap. Yummy talaga mga wow. Mm. Sarap. <laughs> Mm. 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 Mm.
Timo mga wow. Gusto ko sanang kumain ng something cold. Malamig mga wow pa. Kaso wala tayong budget. <laughs> Yan, dalawang bread lang ang binili ko. So, let's eat. What I'm looking for. Mogo, mogo. This is it. A strawberry. We'll try the strawberry. Yan, strawberry. Nakakahiyang magtambay dito mga wow, kaya kailangan bibili tayo kahit yan. Yan lang yung store mga wow. Sa tapat. Ayan. Yun, restaurant. Good morning everyone. Church day, Sunday. <laughs> Simba tayo mga wow. Dito tayo sa park dumaan mga wow, parke. No?
Wala siya makasabot nga makaplagan niya ang
God will make a way when there seems to be no way.
Yan mga wow, maraming nagbibinta ng mga gulay from the mountain. Laki ng kalabasa.
Luya. Luya, one twenty.
one twenty. Kaya pipino ako ah. Kita ko pipino diri. Tag cheese ang kilo. Yan, ang daming gulay. Yan. Ang banana. Pipino. Ay, kamuti. Kagwapa sa kamuti. Oh.
Wala man talong manakidili bayra na. Oh, wala pa bayri. Bayri po kita. Bayra na na.
Ang daming ano.
forty na ay. Kamuti dam, forty, fifty.
<laughs> Uh,
Wala ko ba? Ma'am, forty-five ma'am. forty.
yung maraming daming gulay. Pipino sa ako ah. Hmm. Saging sa kakalabasa mga wow. Bigay natin doon sa seminarista. Ta mga wow. Na mga gulay yan. Banana. Market, market.
Kulang. Salamat. Salamat ma, kinagkuan advance.
Oh. Barato kay utan as parky. Tag-cheese ang kilo. Kay ingon man tong babae, ako abitaw ni day. <laughs> Iyara ko no abot. Ganahan ko ako pag ko nagpare kaso dili sila ganahan. <laughs> Say tsada usay kuan pud walay sagol.
Tabang? Tabang?
Dry. Dili man sila tabang asgad asgayan usahay. Kaso walay sagol karon tamis-tamis oh. Daghan daw kay sugar butang ani.
Kuan daw ini.